Kung iba-iba yung ating mga mindset. So, hindi mo naman pwedeng hanapin yung mindset mo sa kanya. So, kung ganun yung pananaw niya sa uh, buhay or yung kung ganun yung kanyang uh, thinking, edi bayaan mo siya. So, basta ikaw, uh, mag-focus ka sa sarili mong garden, ayan, para ikaw eh lumago, umunlad, at uh, mag-progress ang iyong buhay at ang iyong life. Kasi may mga ganun tao eh, parang, uh, may, uh, halimbawa, ikaw naman ang uh, nagkwento or nag-ano, aba eh, kumbaga, uh, hindi mo na nila titignan yung mga uh, positive ng iyong, uh, kumbaga yung uh, positive ng iyong sinasabi. So, ganun talaga yun. Ah. Ganun ang ano, life talaga. Guys, welcome po sa aking channel, Lyn Malachi po, Simplify Happiness, simpleng buhay, buhay na walang arte, less stress. Join me guys sa aking simpleng vlog for today, isang magandang buhay po sa ating lahat. Nga today, yan guys, uh, papasok po ako. So, ayan, naka-uniform na po ako. Ayan, pero bago tayo pumasok, magbablog muna po tayo. So, ano ba yung gusto kong share o bahagi sa inyo? Ayan, ang patola. Alam nyo guys, sobrang sarap ng patola, lalo na kung ito ay ihahalo mo sa miswa o sa sotanghon na may kasamang hipon. Wow, ang sarap. So, syempre, ibang patola naman po yung aking sinasabi. So, isa, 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 na, isa sa mga naging, uh, ayan, uh, New, New Year's resolution ko ngayon is huwag maging patola. Alam nyo guys, yung patola na sinasabi ngayon ay yan, yan yung mga pumapatol sa mga, alam niyo na, yung mga bagay na hindi natin dapat ano, uh, pinatulan. So last year kasi parang ayan, ah, uh, ayan, uh, parang na ano, naisip ko na naging patola ako sa mga bagay na hindi ko naman dapat tinuunan ng pansin, hindi ko dapat uh, uh, binigyan ng ano, uh, binigyan ng ano, kumbaga hindi ko siya dapat pinatulan o tinugunan ng mga yung mga bagay na, ayan, yung may mga magsasabi sa iyo ng hindi magagandang comment, although hindi ikaw ang tinutukoy, ayan, kumbaga parang, oops, uh, ikaw parang, oops, parang ako yun ah, parang ganyan ah. So, yun, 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 yun. Uh, parang, um, uh, sabi ko, marami kong mga bagay na hindi ko dapat uh, pinatulan o pinagtuunan ng pansin. Alam nyo guys, yun yung ano, patola. Guys, guilty ako sa ganyan talaga. Alam nyo, uh, so saan ba natin, uh, ayan, uh, pag halimbawa, ayun, uh, may nag-comment, um, although hindi naman ikaw talaga yung tinutukoy niya, ayan, uh, bigla ka na lang mag, uh, kumbaga magbabato ka rin ng message <laughs> o magbabato ka rin ng salita, kumbaga papatulan mo yung mga bagay na ibinabato niya na pakiramdam mo, eh, sa'yo pinapasaring. Guilty ako sa mga ganun. Uh, last year kasi, yun, um, parang nga sabi ko, marami akong tinuunan ng ano, ah, ng mga pansin na hindi ko dapat uh, uh, binato ng mga, kumbaga binato ng, hindi ako nakipagbatuhan ng mga ganong uh, salita dapat. So, alam mo yung may mga ano kasi tao na parang pinoprovoke ka nila, uh, pinoprovoke ka nila sa mga, kumbaga kinakanti ka nila. Alam, alam nila yung ano may, yung kiliti mo, kung kailan ka maiinis, kung kailan ka, um, kung kailan ka papatol, uh, kumbaga kung kailan ka talaga yung ano mo, yung kumbaga mapipitik ka nila talaga eh. So, sabi ko ngayon, uh, this year talaga, uh, sisikapin ko na huwag mga uh, uh, maging patola sa mga bagay-bagay. Kasi pagka ikaw eh, parang na-realize ko, sayang yung oras, yung panahon, uh, yung effort, yung time na kinonsume ko sa pag ano, sa kikip, pakikipag ano, alam mo yung kumbaga makikipagbatuhan ka ng uh, yung mga mensahe sa sa na hindi naman dapat. So, although pwede, uh, pwede, pwede yung face to face na yan, magsasabi siya ng salita din. Uh, meron naman din sa mga uh, messenger or mga G C, ganun. So, yun, uh, ayun ang ano ko ngayon, uh, New Year's resolution ko tong taon na to, na huwag maging maging patola sa mga bagay-bagay na binabato sa iyo or mga bagay-bagay na sinabi sa iyo. Why? Kasi hindi ka mag-grow uh, as a person. Kumbaga, Uh, talo ka eh, talo ka pagka ganun. Uh, halimbawa, uh, sige, okay lang yan, magsali, kung mag, ano, magbato ka ng mga salita or mag-message ka ng mga ganun or uh, um, magsabi ka ng mga salita, o di bayaan mo lang siya, mapagod siya nakaka, kakabato ng mga salita na ganun. At least ikaw, sa sarili mo, uh, alam mo naman na hindi ikaw yon. Kumbaga yung tempered mo, kontrolin mo, at least, di ba, kahit paano, mag-grow ka, ayan, bilang isang uh, tao or individual. Patola ako ngayon, kumbaga kung papatulan ko siya, parang bumababa yung uh, level nung uh, pagkatao mo. So, uh, pwera na lang naman yung talagang mga below the belt na talagang ano. Uh, pero kung yung halimbawang kaya mo pang kontrolin yung tempered mo, yung uh, inis mo o galit mo, so kontrolin mo yun. So, um, dapat uh, kumbaga mas maging uh, focus ka sa sariling ano mo na lang, uh, sa sarili mong bakuran, iyon, para mas lumago, ayan, umunlad. So sabi nga nila, ang ating utak daw, yung ating isip is parang ano daw po yan, a garden, isang garden na uh, kumbaga um, dapat uh, mamulaklak, uh, maging mabunga, mayabong, at uh, yung mga basura iiwaksi natin. So ganun nga raw yung ating utak, parang isang hardin. So dapat yung ating mga uh, bad thoughts o yung mga mali nating iniisip, iisitago natin. Yun yung mga basura na, na nasa ating isipan. So yun. Uh, minsan kasi gano'n, ah, lalo na ako, nagkakaedad ako, I am uh, uh, turning fifty-three this year, twenty twenty-four. So parang, uh, uh, ayun, napa, medyo napapansin ko pagka ano, uh, nagiging mainit yung aking uh, Init yung aking ulo na ano, kumbaga may masabi lang na ganyan, ganun, pag, <clears throat> pag hindi ko na ano, nagustuhan. So ngayon, ayun, kinokontrol ko yun, kinokontrol ko at uh, yun talaga yung aking um, talaga yung isa sa New Year's resolution ko ngayong taon na to. So yun, wag maging maging uh, patola sa mga bagay na hindi naman talaga dapat pansinin. Bagay na hindi naman dapat pansinin kasi uh, kumbaga uh, hindi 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 tayo uunlad doon eh. Hindi tayo mag-grow sa mga ganung bagay, lalo na ngayon sa mga social media. So kasi kung iba-iba yung ating mga mindset, so hindi mo naman pwedeng hanapin yung mindset mo sa kanya. So kung ganun yung pananaw niya sa uh, buhay or yung kung ganun yung kanyang uh, thinking, edi bayaan mo siya. So basta ikaw uh, mag-focus ka sa sarili mong garden, ayan, para ikaw eh lumago, umunlad at uh, mag-progress ang iyong buhay at ang iyong life. Kasi may mga ganun tao eh, parang uh, may, uh, halimbawa ikaw naman ang uh, nagkwento or nag-ano, aba eh, kumbaga uh, hindi mo na nila titignan yung mga uh, positive ng iyong uh, kumbaga yung uh, positive ng iyong sinasabi. So ganun talaga yon, ah. Ganun ang ano, life talaga. Media, ang dami, ang dami mong mga ano, uh, mapapansin na ano, kumbaga gusto mo nang mag-comment doon, gusto mo nang uh, magsalita doon. So ginagawa ko doon, nagbabasa ako ng mga comments doon, pero hindi ako nag uh, nagme-message or um, uh, nagbabato ng mga mensahe. So yun, uh, dapat uh, uh, kasi may mga, kumbaga yung minsan yung galit mo, yung inis mo kapag ka napitik eh. So pagka may nasabi ka na, nabitawan ka ng salita, hindi mo na talaga pwedeng gami, uh, bawiin. So ginagawa ko na lang yun. Uh, pag, uh, ngayon, ang ginagawa ko po ngayon uh, isa yun. Pagka nakakabasa ako or nakakarinig ako ng mga bagay-bagay na hindi ko gusto, tumatahimik muna ako yun. Tumatahimik ako talagang, uh, kinokontrol ko na lang yung sarili ko. At uh, ang ginagawa ko isa, nagpo-focus ako, nag-iisip ako ng mga magagandang bagay uh, para yung attention ko, yung attention ko matuon doon sa uh, magandang iniisip ko. Halimbawa, uh, yung mga, kumbaga, uh, halimbawa, may, kahit yan saan naman yan, sa tahanan man yan, or uh, sa uh, ano man yan, um, sa relasyon, relasyon ng pamilya. Pagka halimbawa may nasabi yung uh, isang hindi maganda at ano, wag mo na patulan kasi hahaba, wag ka nang maging patola, hahaba ang issue, hahaba ang ano, usapan, uh, kumbaga ilaylo mo yung sarili mo. Yun, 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 tinitrain ko ngayon, ngayong twenty twenty-four po, yun, uh, na wag maging uh, patola sa mga bagay-bagay na hindi naman dapat talaga uh, pagtutunan ng pansin. So, dinadivert ko yung aking isip sa mga mas maraming magagandang uh, bagay. Kalimbawa, uh, uh, yun, uh, gumagawa ako ng mga ekstrang gawain pa dito sa bahay para yung aking, uh, kumbaga ano ba yung magandang idea dito, ano bang magandang ano, so mga, ayan, uh, kumbaga nag-house decor ako pa konti-konti para yung aking attention is uh, uh, ayun, uh, nadi-divert kaysa pumatol sa mga ganoon. So lagi nating, uh, kumbaga kasi parang ako, ha, ang thinking ko doon kasi parang uh, pagka ganun patola ka konting ano, parang uh, bumababa yung ano, yung level mo kasi parang uh, ano ka, baka mabansagan ka na, ayun nga, patola, diba? So ang hindi naman maganda yung ganun.
Yan, minsan nag-uusap kayo, halimbawa, ah, nagkukwentuhan, so bigla-bigla may nasabi, yan, may nasabi na hindi maganda or ano. So, ah, kalmahin mo muna yung sarili at ah, yun nga, huwag kang maging patola. So, halimbawa, yun, nag-uusap, nag-uusap sa isang grupo or isang ano, ah, bigla siyang may nasabi. So, yun, ah, kumbaga, ah, nag-ano ka na kaagad, nag, nag kumbaga umano, umalma yung galit mo or ano. So, yun, ah, parang nagiging ano ka na, yun, kumbaga pinatulan mo siya na hindi, hindi naman dapat. So, yun, um, kumbaga yun na uh, kinokontrolan ngayon, uh, ngayon twenty twenty-four, yun isa talaga sa ano ko, para mas mag-grow ako yun, uh, wag maging patola sa mga hindi naman dapat talaga uh, patulan. So, yun, wag maging patola kasi ang hirap pag naging patola ka. So, yun, dapat para, ayan, um, mas mag-focus tayo sa ating ano, uh, kung ano ba yung ating, uh, yan, mga adhikain sa buhay. Mapapansin mo yan, pagka pinatulan mo yan, halimbawa naging patola ka sa isang, uh, yan, sa isang, uh, sa isang tao, ayun, pag naging patola ka, hahaba eh, hahaba ang issue, hahaba ang usapan. So, ikaw na nakakaintindi, ikaw na mas nakakaunawa, ikaw na mas na, uh, uh, ang level ng iyong uh, yung pangunawa is mahaba. So, yun, huwag ka na lang maging patola. So, yan, uh, para, ayan, uh, huwag nang humaba ang mga issue-issue. So, yun, uh, ngayon twenty twenty-four, yun talaga, yun talaga yung ano ko, uh, huwag maging patola. So, yan, pagkalibawa sa isang uh, G C or sa isang ano, isang grupo, ayan, may mga na, uh, G C, yun, halimbawa may nag-comment na, nakita mo hindi mo gusto yung ano, so, yun, uh, sarado mo yung, yung ano, mag-offline, mag-ano ka muna, sa, sarado mo yung data mo, wag muna siyang pa, uh, sarado mo yung data mo, and then, um, kalmahin mo, kalmahin mo yung sarili mo. So, yun, halimbawa, yan, sa mga G C, yun, usually may mga G C yan, may nag-ano doon, may nag-message uh, na hindi mo nagustuhan. So, yun, kalmahin mo yung sarili mo, uh, sarado mo yung data mo, at wag mong, uh, wag kang pumatol. So, yun, pag okay ka na, edi, ayun, uh, so, yun, uh, halimbawa may nag-ano sa'yo, kumbaga, hindi ka direkta na tinutukoy o ano. So, yun, i-off mo yung ano mo, yung uh, data mo. Tapos, uh, kalmahin mo yung sarili mo, mag-isip ka ng mga magandang bagay. Kasi, kapag ka yung mga ganun tao na talagang pinoprovoke ka nila, iniinis ka nila, or uh, pinipilit ka nilang maging patola, pagka yan eh naging, uh, naging uh, kumbaga, kumbaga nagwagi or uh, na ano ka talaga nila na mag, uh, pumatol, alam mo iyan eh magiging ay, masaya, masaya yan, magiging masaya sila, masaya sila. Oh, tignan mo, sabi ko na sa'yo, maiinis yan eh. So ganun. Kaya para wag siyang matuwa at wag siyang magwagi, eh yon, i-off mo ang iyong data para ikaw eh uh, hindi pumatol.